Uy, tita, tama na.
Yan eh.
Gusto mo ni tata?
Oo.
Ube, masarap din yung try mo mamaya.
Tita, saan graduation natin?
Dito po sa Biñan, maraming pagkakalutong mga iba.
Ha?
Tito, ikaw. Tito Roldan.
Meron bang pasta? Meron bang pasta? Hindi, uwi ako yan sila.
Mm, meron pa po.
Ang sarap ng
Wala sa pagkikita ko kayo dito.
Kailan kayo dumating, Tito Roldan?
Itlog.
Kailan po kayo dumating? Kagabi?
Aalis pa lang kami. Saan galing?
Ay, ah, sa Bulacan.
Aalis pa lang kami.
Ah,
Oh, sige.
Sabihin ko, sabihin ko yung ice cream.
Six, alis na.
Wala pa. Wala pa.
Oo nga, waiting kami sa ice.
Ilan ba order? Ilan pa?
Aalis pa lang sila.
Tatlo atang nag-order eh.
Anong flavor ba?
Ako nag-order ako.
Anong, anong flavor ba? Nasabi niyo ba kaya ano?
Gusto ko, opo, sa ano po.
Buko gata o yung ano? Yung keso?
Ice cream nila sa Bulacan.
Buko gata.
Yung masarap, tita.
Ay,
Hindi ba chicharon baboy?
Ako, iba pala gusto
Meron, meron, meron.
Sino nag-order na?
Oo naman.
Dala-dala nila.
Hindi ba nga daw naman?
Chicharon, chicharon. May laman.
Oo, tito, yun nga din. Chicharon Bulacan.
Oo nga. May order ako ng suman na yun. Dinala ko.
Sarap.
Jack, oh.
Kaya nga ako nag-order pa ng kinain ko.
Sige, si Tito Ron. Ay, si Tita Sheila nga daw padala natin ang pagkain natin.
Kaya mo, tanghalian na lang.
Makakain ba ba kayo tanghalian ito?
Mahilig sa karne. Oo.
Paluto pa yata ako.
Uy, binigyan niyo si...
Binigyan niyo si ano, si Lani.
Ay, bigay kayo.
Teka, teka.
Oo nga, ano pasta?
Nabigyan.
Oo, bigyan Ay, Tita Sheila nga din yung saglit lang.
Sabihin mo na Si Tita Sheila yung ano.
Si Maggie.
Opo, meron po sila.
Ah, si Ulong.
Si, si ano, Lani. Mare.
Opo, bibi.
Marami ng pagkain doon.
Patikim naman ako.
Ano yun? Sa mga next, Pastor, ano may training ng next gen?
Sa amin nakatira.
Masarap to, Erwin.
Slight, slight.
Kaya nga.
May makapulo ba yan? Wala.
Pastor.
Ay, sige po. Thank you.
Pastor, yung may
Ay, opo, opo.
Susi ko lang sakyan. Wala.